Nako, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa kasi gusto ko talagang makilala ang mga voice artist na mga ito. Magbibigay po sila ng sample mamaya, ha? Kaya po, this will be a very entertaining Sunday dito po sa Trabaho Panalo. Kasama po natin, pakilala ko na po kayo ha. Ito po yung na-interview ko na po eh, uh, noong nandun pa ako sa D Z X L. At naaalala ko talaga na sobrang saya kasi ang dami niyang mga boses na ginagawa. Samot-sari, ilang bang boses ang kaya nito? Mahigit isang daan yata, hindi ba? Kasama po natin, Pocholo Gonzales. Pocholo, good, good morning sa'yo ha. Ayan, pindutin mo na lang yan.
Ayan. Isang magandang babae ka talaga. <laughs> Isang mapagpalayang umaga sa inyo, mga nakikinig dito sa aking uh, inang istasyon, ang D Z M M. Alam, mm, dito po ako nagsimula noong nineteen ninety-six ng aking uh, career sa voice acting.
Oo nga pala, si Pocholo. Oo.
Under pa noon ni Tito Joey Galvez at si May Valle.
O si May Valle ang
Ang programa namin noon, Awit Tawanan. Tsaka Radyo-Radyo.
awit-tawanan. So, talagang umaarte ka na noon. Dati pa.
Mm-hmm. Bata pa po ako noon eh.
Ah, talaga?
Oh, ngayon tumanda na ako eh. Nandito pa rin. <laughs>
<laughs> Ang galing-galing, mamaya po.
Maraming salamat sa iyong pag-imbita, Miss Jasmine.
Oo, parang,
Siyempre, alam mo, natutuwa ako, no? Three years in the making to, di ba? Sabi mo, gusto mo akong i-guest noon pa, pero <laughs> ayun, ito na yung tamang pagkakataon.
oo. Mm-mm, ito na talaga ang tamang pagkakataon kasi nung bago pa lang ako dito, tas nak- nagkita tayo, di ba nakakatuwa?
Ayan. At,
Tapos, um, yun nga napag-usapan nga natin.
mm.
Eh kaya lang masyado kang busy kung saan saan ka pumupunta.
<laughs> Oo nga, kasama kasi yun dun sa isa kong ginagawa kasi I'm a motivational speaker then and inspirational speaker.
Abroad ka ng abroad. Ayan. Mm. Mm-mm.
So I talk about guerrilla marketing, personal branding, aside from doing voice over work. And syempre, nagtuturo din kami ng voice acting.
Mm-mm.
Before kasi nagdi-direct pa ako dito sa A B S C B N. Nag-retire na rin ako sa directing sa dubbing, sa Hero T V tsaka Cinema One. Nag-focus na lang ako sa pagtuturo talaga at production dun sa sarili kong company.
Pagtuturo ng voice acting.
Yeah.
Ah, ikaw pala yung mga boses dun sa mga cartoon.
<laughs> Uh, marami na, marami pong mga bago ngayon na mga dubbers ang galing sa aming uh, training, sa aming school.
Oh, sige, sige. Gusto ko yan, ha. Ah, mamaya po, kung gusto niyo pong makakita ng konting lessons.
Mm-hmm.
Konting lessons sa voice acting, mamaya-maya po meron po tayong konting lessons, ha. Kasama rin po natin ang ilang mga voice artists ni Pocholo Gonzales. Si Mister Brian Matthew Ligsay. Good morning sa iyo, sir.
Good morning, magandang umaga po, Miss Jasmine, at sa lahat po ng tagapakinig at nanonood po ng programa natin.
Ah, nakakatuwa, no? Yung mga boses po nila, talagang pogi at <laughs> magaganda na. Pero pogi rin pala sila in person. Parang they, they clash the stereotype na pagka-pogi ka sa boses, pangit ka sa personal.
Ay, yun, yun ang maganda.
<laughs> Hindi pala po, no? Talagang mga disente talaga yung mga itsura.
Pa- parang ikaw lang.
Dapat ano,
Mm-mm. <laughs> Ganun eh. Oo. Talagang umoo.
hindi.